Environment friendly ang sasakyan nyo. Walang amoy.
Ayan.
Diesel, walang usok. Gasoline, walang amoy.
Uh, ano bang benefits na makukuha ng mga motorista syempre?
Well, number one, hindi laspag yung makina mo with all the power.
Mm-hmm.
Dahil sa may oxygen. Kung ang tao pa walang oxygen, maaga ka mamatay.
So, yon. Ayan, mga kapusanggala. Ayan. Uh, may itong hawak natin ngayon. Ito yung ating uh, power up. Ito yung trusted nating uh, ginagamit ngayon na nagpalakas sa ating motor. At uh, gusto kong uh, subukan din nyo ito at uh, malaman nyo yung uh, sinasabi natin dito na talagang lumakas yung ating uh, motor na ginagamit ngayon na si Clicky. Kaya gusto kong uh, subukan nyo rin ito at uh, maranasan nyo yung sinasabi kong paglakas ng ating motor. So itong itong power up na to, walang uh, wala kang sisirain dito sa ano mo, sa sasakyan mo. Wala kang babaguhin dito sa mga ano na sasakyan mo, pyesa, no? Hindi mo na kailangan i-rebore yung sasa, yung ano yung uh, makina mo para lang palakasin yung sasakyan. At dahil lang dito sa maliit na pyesa na to, na power up na to, kaya nang palakasin yung iyong motor, patipirin ng gasolina. So yun, subukan nyo to at uh, masabi nyo rin yung ano, isa maging isa ka na rin sa amin na napalakas yung sasakyan nyo, yung motor gamit itong uh, power up. So yun, maraming maraming salamat at uh, gusto kong ano, ipapakilala ko sa inyo rito ngayon yung uh, mismong inventor nitong uh, power up na to. So ito si Sir uh, si Sir George, ayan. Ayan, siya yung inventor nitong uh, power up na to at uh, siya yung uh, tumulong para uh, makilala natin itong uh, power up na to. So yun, maraming salamat sir dito. Ito siya yung ano.
Environment friendly ang sasakyan nyo. Walang amoy.
Ayan.
Diesel, walang usok. Gasoline, walang amoy.
Ayan. Uh, sir, may tatanong lang ako dito sa ano, sa power up. Paano mo na-derive itong uh, power up pala sir?
Eh, dahil lang sa pangangarera ng kabataan.
So karerista ka pala sir nung ano?
Yes.
Uh, ano bang mayroon bang ano sir, mayroon bang uh, ano bang benefits na makukuha ng mga motorista syempre?
Well, number one, hindi laspag yung makina mo with all the power.
Mhm.
Dahil sa may oxygen. Kung ang tao pa walang oxygen, maaga ka mamatay.
Mhm.
Ganon din ang sasakyan. Kaya ang tinatawag natin, dati, eight valves, ngayon twelve, twenty-four, may thirty-six pa, may forty-eight valves pa. More valves is more air. Bigger valve is more air.
Mhm.
Bigger piston is more air.
Mhm.
So everything comes to oxygen. Mas malaking oxygen mo, mas maganda takbo ng sasakyan mo. Example, ang filter mo, barahan mo, hindi tatakbo yung sasakyan mo.
Mhm.
Yun lang. Very simple.
So, uh, wala bang hindi ba to ano, hindi ba to sir uh, harmless sa mga magpapa-install?
Eh, har harmless.
Siyempre, yan ang unang tanong ng mga magpapa-install.
Pero pwera yung bulsa, magbabayad ka.
Perfect condition yung motor mo. Tatakbo, yung mga semi-automatic, tatakbo ka mag-isa eh. Bitawan mo.
Grabe.
Diba?
<laughs> So, eto sir, yung gaano na sa katagal, gaano na katagal sa industry itong uh, power up na to?
sixteen years na yan.
sixteen years na sa uh, market, sa market.
Oo, pero gamit ko when I'm still twenty years old.
Yan yung time nung nangangarera ka pa. Ah. So ngayon sir, yung uh, ano bang mga na-installan mo na nito nung uh, power up na to sir?
Ah, lahat ng klase na. Lahat ng klase na. Pwera lang isa, Jaguar. Dahil puno na ang makina nito. Wala na akong pagkakita.
So ayan sir, ayun mga kapusang gala, ah. Ayan yung mga sasakyan ni sir, uh, ni Sir George, lahat yan mga naka-power up yan. So ano yung pinakamatandang sasakyan mo sir na mayroon kang ano dito?
Ayun, nandun sa dulo. Yung Lancer.
Yung Lancer, eh, anong anong kuwan sir? Uh, eighty-nine model.
eighty-nine model. Singkit.
So hanggang ngayon tumatakbo pa rin in good condition.
Yeah. Oo.
Dahil lang sa power up.
Ha? Ah, ito L three. Oo nga, no. Ito L three hundred natin. nineteen ninety-six to.
So ayan.
Oo. nineteen ninety-six to.
Ayan, mga mga sasakyan dito, lahat yan tumatakbo. At dahil dito yan sa tulong ng power up na to.
Turo mo yung halimaw na ano.
So, ito, ito.
Tumatakbo ng one eighty, forty-five seconds.
one hundred eighty kilometer per hour, forty-five seconds.
Kilometer.
So, ito itong ano na to, dahil lang dito sa ating uh, power up na to. So, ayun. Para maranasan nyo rin yung sinasabi namin, ano, talagang lakas ng sasakyan, magpa-install na kayo dito sa power up na to. Malaking tulong yan sa mga sasakyan na ipapaano, na magpapa-install nyo. So, yun. Maraming salamat sa panonood ulit ng ating uh, video na to. Uh, tulungan nyo kaming ano, tulungan nyo uh, kaming ipakalat itong video na to.
Yung sa'yo? Gasolina?
I-share nyo itong uh, video na to nang sa ganon makilala itong uh, power up na to at uh, sigurado yan, maraming matutulungan, maraming matutulungan ng mga motorista dito sa ano, sa produkto na to dahil sa uh, friendly environment ito, no? Hindi ito siya ano, hindi ito siya uh, masi walang masisirang uh, uh, sasakyan dito sa power up na to dahil ang installation nito, lalagyan lang ito ng hangin ang inyong sasakyan para lumakas. So yun. Maraming salamat muli at uh, ayun, magbababay lang kami ni Sir. Ito yung uh, inventor si Sir George de Guzman at ito yung kanyang mga installer dito. So ayan. Ayan. Yan yung mga mag-i-install sa inyo yan. Ayun. Maraming salamat muli. Thank you. <laughs>